Isang mapagpalang umaga sa iyo, kapatid. Sa bagong araw na ito, inaanyayahan kitang huminto muna sandali, huminga ng malalim, at ilapit ang iyong puso sa Diyos. Sa gitna ng mga hamon ng buhay, sa dami ng mga iniisip at inaasikaso, huwag mong kalimutang unahin ang presensya ng Panginoon. Sa umagang ito, tayo ay mananalangin. Taimtim, malalim, at buong puso tayong lalapit sa Diyos upang humingi ng biyaya at pagpapala para sa ating sarili, sa ating pamilya, at sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang buong araw, ang bawat hakbang, desisyon at pag-asa, sapagkat ang Diyos na ating sinasamba ay tapat, mabuti at puno ng pag-ibig. Kaya kapatid, ihanda mo ang iyong puso, isantabi muna ang mga alalahanin. Magsimula tayo ng panalangin, isang oras ng pakikipagniig sa Diyos na buhay. Manalangin tayo. Aming Diyos na buhay, Panginoon ng langit at lupa, sa umagang ito ay lumalapit kami sa iyong presensya na may pusong nagpapasalamat at lumuluhod sa iyong kadakilaan. Pinupuri ka namin, O Diyos, sapagkat ang iyong pag-ibig ay hindi nagmamaliw. Ang iyong awa ay laging bago bawat umaga. Salamat, Panginoon, sapagkat ikaw ay matapat sa kabila ng aming pagkukulang. Wala kang katulad. Ikaw ang aming tagapaglikha, aming manunubos at aming pastol. Pinupuri ka namin sa iyong kabanalan, sa iyong kabutihan, at sa iyong walang hanggang kapangyarihan. Sa araw na ito, ikaw ang nais naming sambahin, pasalamatan at sundin. Panginoon, naniniwala kami na ikaw ang Diyos ng himala. Walang imposible sa iyo. Sa araw na ito, inilalagak namin ang aming buong tiwala sa iyo. Hindi sa aming lakas o karunungan, kundi sa iyong gabay at grasya kami aasa. Kinikilala namin na kayo lamang ang aming sandigan. Kahit sa gitna ng pagsubok, ikaw ang aming liwanag. Kahit sa gitna ng kawalang katiyakan, ikaw ang nagbibigay ng katiyakan. Ang aming pananampalataya ay nasa iyo, O Diyos. Panginoon, patawarin mo po kami sa aming mga pagkakasala, sa aming mga maling pag-iisip, sa aming mga salitang nakasakit, at sa aming mga gawaing hindi ayon sa iyong kalooban. Linisin mo kami ng iyong banal na dugo, Panginoong Hesus. Puspusin mo kami ng iyong Espiritu Santo upang sa araw na ito ay mamuhay kami ng may kabanalan, may kagalakan, at may pagsunod sa iyong mga utos. Ama naming mapagpala, hinihingi po namin ang iyong biyaya sa araw na ito. Ipadama mo sa amin ang iyong presensya at pag-ibig sa bawat hakbang ng aming buhay. Bigyan mo kami ng karunungan sa aming mga desisyon. Ilayo mo kami sa kapahamakan, sa tukso at sa anumang gawa ng kaaway.
Ibinubukas namin ang aming mga puso upang tanggapin ang iyong pagpapala. Pagpalain mo ang aming mga ginagawa, ang aming trabaho, negosyo, pag-aaral at mga relasyon. Gawin mong matagumpay ang aming araw ayon sa iyong kalooban. Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming pamilya. Ipagkaloob mo sa amin ang pagmamahalan, pagkakaisa at kapayapaan sa aming tahanan. Pagpalain mo ang aming mga magulang, mga anak, mga kapatid at mahal sa buhay. Ilayo mo sila sa anumang kapahamakan at sakit. Palakasin mo ang aming samahan at ipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Aming Ama, idinadalangin namin ang aming bansa. Gabayan mo po ang aming mga pinuno upang mamuno sila ng may takot sa iyo. Ipagkaloob mo sa aming bayan ang kapayapaan, kaayusan at pag-unlad. Hipuin mo rin ang puso ng bawat mamamayan upang magmahalan at magtulungan. Iniaalay din namin ang mga nangangailangan, ang mga may sakit, nagugutom, nawalan ng mahal sa buhay, at ang mga nawawalan ng pag-asa. Hipuin mo sila, O Diyos, at iparanas ang iyong pagmamahal. Panginoon, hawakan mo po ako sa araw na ito. Kung ako'y mahina, Ikaw ang aking lakas. Kung ako'y malito, Ikaw ang aking gabay. Kung ako'y matakot, Ikaw ang aking kapayapaan. Inaangkin ko ang iyong proteksyon at biyaya sa bawat lakad, sa bawat salita, at sa bawat gawain. Ibigay mo po ang lakas na kailangan ko upang harapin ang araw na ito. Bigyan mo ako ng malasakit sa kapwa, ng tapang sa mga hamon, at ng pananampalataya na hindi matitinag. Panginoon, Ikaw ang aking sandigan at Ikaw ang maghari sa buong araw na ito. Espiritu Santo, puspusin mo po ako. Nais kong mabuhay ng ayon sa iyong kalooban. Palalimin mo ang aking pananampalataya, palakasin mo ang aking pananalangin, at hubugin mo ang aking puso upang maging masunurin sa iyo. Nais kong mamuhay para sa iyo, Panginoon, na sa lahat ng aking gagawin, Ikaw ay maluwalhati. Salamat, O Diyos, sa mga biyayang natanggap namin, maliliit man o malalaki. Salamat sa bagong buhay, bagong pag-asa at bagong pagkakataong magmahal at maglingkod. Salamat sa iyong pag-iingat, sa iyong mga pangakong totoo at sa iyong espiritu na gumagabay sa amin. Panginoon, sa araw na ito, Ikaw ang aming inaasahan. Mangyari ang iyong kalooban. Ikaw ang aming Diyos at kami sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming panalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.